Sa gitna ng sunod-sunod na bagyong tumama sa Bicol Region, muling pinatunayan ng Radyo Pilipinas Naga na hindi lang ito himpilan ng balita, kundi katuwang din sa pagseserbisyo publiko. Kahit naapektuhan din ng Bagyong Christine ang kanilang operasyon, nagawa pa rin nilang maglunsad ng inisyatiba para matulungan ang mga lubos na nasalanta. Partikular sa Gainza, Camarines Sur. Sa tulong ng mga tagapakinig at kanilang pagbabayanihan, isang feeding program at pamamahagi ng relief packs ang isinagawa para sa 150 katao. Bagamat maliit ang bilang, malaking bagay ito para sa mga pamilyang higit na nangangailangan, lalo na ang mga bata at nakatatandang pinakaapektado ng kalamidad.
Thank you din po sa, ano, sa dagdag po nindong, ano, tabang samuya. Pinapasalamat mi po ini.
Ito pa lamang ang simula ng maraming proyekto ng Radyo Pilipinas na layong magtulay sa mga tao at patibayin ang diwa ng bayanihan. Dahil dito sa Radyo Pilipinas, hindi natitinag ang aming hangaring maglingkod para sa tao, para sa mamamayang Pilipino.
Salamat, Radyo Pilipinas Naga!
Ito si Rachel Oliveros White. Iribahan kitang mabangon giraray para sa Radyo Pilipinas.